Ating tatalakayin ang maikling kasaysayan ng Hudaismo. Lumaki si Propeta Abraham sa lupain ng Babylonia o sa lugar na tinatawag na Iraq, at sa karatig nitong lugar noon ay may mga likas na sumasamba sa mga idolatriya o sa mga Diyos-Diyosan. Naikwento sa banal na aklat kung papaano inayawan ni Abraham ang mga ganitong gawain at pumunta siya sa mga tao upang sabihin sa kanila ang katotohanan na ang Diyos ay nag-iisa at hindi katulad ng mga rebulto o mga idolatriya na sinasamba ng mga tao sa kanyang panahon.
Kaya kung bago ka nga sa ating channel, eh huwag ka nang mahiyang mag-subscribe para updated ka sa mga ilalabas nating kwento. So let me explain.
Ngayon, dahil wala nang naniniwala at tumatanggap sa kanyang mga sinasabi na sambahin ang nag-iisang Diyos nang walang katambal, ay naglakbay si Abraham patungong Palestine at nanirahan sa Nablus dahil sinusuway siya ng mga tao sa Babylonia. Ngayon, nang mangyari ang tagtuyot sa Palestine ay naglakbay si Propeta Abraham sa Ehipto kasama ang kanyang asawa na si Sarah at nangyari sa kanila ang maraming pangyayari. Pagkatapos ay niregaluhan siya ng isang pinuno sa Ehipto. Ang regalo na iyon ay isang katulong na babae na ang kanyang pangalan ay si Hajar, at biniyayaan naman siya ng Diyos kay Hajar ng isang anak na nagngangalang Ismael, kung saan dinala niya si Hajar at ang sanggol na Ismael papuntang Makkah dahil ito ay inutos sa kanila ng Diyos. Ha? Pagkatapos ng mahabang pangyayari ay muli niyang pinatayo ang Kaaba na matatagpuan sa Mecca o tinatawag na Baitallah, kasama sa paggawa ang kanyang anak na si Ismael. Nang makalipas ang mga nagdaang panahon, biniyayaan naman ng Diyos si Abraham ng anak mula sa kanyang asawa na si Sarah, na ang kanyang pangalan naman ay si Isaac. Sundan niyo ko. At nang makapag-asawa na si Isaac ay biniyayaan naman siya ng Diyos ng dalawang anak na nagngangalan namang Yasua at Propeta Jacob o tinatawag na Israel, na kung saan sa kanya babalik ang lahi ng angkan ng Israel. Nang makalipas naman ang mahabang panahon, biniyayaan na naman ng Diyos si Propeta Jacob ng 11 anak at ang pinakamamahal niya sa kanila ay si Propeta Joseph, na kung saan naiinggit ang kanyang mga kapatid sa kanya, kaya tinapon nila ito sa balon. Pagkatapos ay ibinenta naman nila sa mga mangangalakal patungong Ehipto. Ngayon, ating tandaan, hindi lahat ng angkan ng Israel ay mga propeta. Nang mangyari ang mahabang pangyayari nang maging pinuno si Propeta Joseph ng Ehipto, ay hinikayat niya ang kanyang mga pamilya o angkan ng mga Israel na magsitungo ng Ehipto upang manirahan doon pagkatapos nilang manirahan sa Palestine. At sila nga ay pumunta sa Ehipto at nanirahan ng mahabang panahon dito.
Sa pagdaan ng mahabang panahon sa pamumuno ng bagong parao sa Ehipto ay tumindi ang kanyang pang-aalipusta sa pagpapahirap sa mga angkan ng Israel, kaya ipinadala ng Diyos sa kanila si Propeta Moises at ang kanyang kapatid na si Aaron, na kung saan ang Diyos mismo ang nagkwento sa banal na aklat noong tumakas ang angkan ni Israel sa pangunguna ni Propeta Moises. Pagkatapos ay sinundan sila ng parao kasama ang kanyang mga kawal hanggang nilunod sila ng Diyos sa karagatan pagkatapos niyang bigyan ng kakayahan si Propeta Moises na hatiin ang dagat. Ngayon, nanatili ang angkan ni Israel sa ligalig sa kalupaan kung saan di nila alam kung saan sila tutungo dahil ito ay parusa sa kanila ng Diyos dahil sa pag-ayaw nila na makipagdigmaan laban sa mga mapagmataas na mga namumuno sa Jerusalem sa panahon na iyon. Sa panahon na ito ay namatay din si Propeta Moises at ang kapatid niya na si Propeta Aaron, at ang pumalit sa pamumuno ng angkan ni Israel ay si Yusha bin Nun, na kung saan siya ang nakipaglaban at nakasakop sa Jerusalem. Nanatili ang mga Hudyo sa Palestine ng tatlong panahon na magkasunod-sunod. Ang unang panahon ng mga hurado kung saan lahat ng kanilang mga anak at apo ay nagpapahukom sa isang hurado. Kapag nagkakaroon sila ng hindi pagkakaunawaan ay magtatagal ang panahon na ito ng 400 taon. Ang pangalawang panahon, panahon ng mga hari. Naging hari nila si Talos o tinatawag na Saul. Pagkatapos ay sinundan naman ni Propeta David. Pagkatapos ay ang anak ni Propeta David na si Solomon. Ang pangatlong panahon, panahon ng paghahati-hati. Ito ang panahon pagkatapos ng panahon ni Propeta Solomon na kung saan nag-agawan ng paghahari ang kanyang anak na si Rehoboam at si Jeroboam na anak ni Nebat. Nang makalipas ang mahabang panahon, gumawa si Rehoboam ng kanyang pamayanan na tinatawag na Yahuda o Judea, na kung saan kinuha ito sa katagang Judea mula sa angkan ni Propeta David. At ang kapitolyo naman nito ay sa Jerusalem. At si Jeroboam naman na anak ni Nebat ay gumawa din ng pamayanan na tinatawag na Israel sa hilaga ng Palestine. At ang kapitolyo nito ay Nablus, na kung saan sila ang tinatawag na mga Sumerians. Nang makalipas ang panahon, may hidwaan sa pagitan ng dalawang pamayanan ngunit walang patayan. Bumagsak ang pamayanan ng Israel sa kamay ng mga Assyrian o Syrian sa pamumuno ng kanilang hari na si Haring Sargon ng Akkad.
Ngayon, sa taong 727 BC at bumagsak naman ang pamayanan ng Judea sa kamay ng mga parao ng Ehipto sa taong 603 BC. At sa taong 586 BC naman ay naiinggit ang hari ng Babylonia na si Haring Nebuchadnezzar, kaya sinakop at pinaalis ang mga parao sa Palestine at winasak ang pamayanan ng Judea at pinaslang ang maraming bilang ng mga Hudyo. Sa madaling salita ay pinag-aagawan ang pamayanan ng Judea ng mga Assyrian o mga parao ng Ehipto at mga Babylonia ng Mesopotamia. At sa taong 538 BC naman ay nananaig ang hari ng Persya na si Cyrus the Great sa mga Babylonia, kung saan muling nakabalik ang karamihan sa mga Hudyo sa bansang Palestine. At sa huling taon ng 135 BC ay napahina ng Romanian sa panahon ng Haring Hadrian ang rebolusyon na ginawa ng mga Hudyo na kung saan winasak niya ang mga lugar at pinaalis sila, kaya nagkawatak-watak ang mga Hudyo sa lupalop ng mundo. At ito ang naging parusa sa kanila ng Diyos.
Kaya ikaw na nakikinig, ano masasabi mo sa kwentong ito? Totoo ba o hindi totoo? Like, share, and comment for more videos.